Diyos ko, ang hirap maglakad. Pataas. Walang sundo. Pag nagawa na yung tricycle, pag nagawa na rito yung kalsada, siguro naman yung tricycle hanggang dito na. Shh! Shh! Ginagawa nyo? Ha? Dito na lang ako dadaan. Sige, malaglag. Sige! <laughs> Ay, mga bata, oh. Oh. Hatak! Dito na lang ako dadaan. Dito tayo. Ay, naku, ito yung bahay ng mga pulis. Ay, dito pa yung lote ng mga pulis. Puro pulis to. Pulis yan. Lote niya yan. Yung mga naka-gate na yan. So, akyat tayo. Nakakahingal. Mag-akyat. Ano yung lugar? Oh. Diba? Dito yung lugar namin, San Mateo. Sa gabi, madilim dito. Pag di ka sanay, tatakot ka. Uy! Nangangapit bahay ka, te. <laughs> Ay, apo mo.
Apo ko.
Hinihingal ako.
Sa una lang yan, masasanay ka rin.
Ganon.
Sa una lang yan.
Kakahingal. Naninigas na yung mga pako. So, dito kami. Yan yung, yung, yan, bahay namin yan. Yan, yung may Hardiflex. Actually, yan. Dito lang. Yan. Ikot lang tayo doon sa kanto. May mga tao doon. Ayan. Ito, outpost yan. Ng barangay. Ay, ng asosasyon. So, yun doon kami. Yun. Turo ko ulit. Yang may Hardiflex na yan. Ayan. Ayan. Kakahingal. So, yan yung bahay. Ang gaganda. Tapos, yan yung bahay dito. Nandun yung iba. So, dito yung way namin. Yan. Init. May mga sasakyan na. May mga tao. Hmm.
Init. Pawis na pawis na ako. Tagal ko naghintay dun sa tricycle. Wala. Kubo-kubo rin nila. Pulis pala rin may-ari. Ang cute. So, dito kami. Ayan. Tao. So, dito kami. So, yan. Buksan natin yung pinto. Buksan muna natin pinto. Susi sa akin. So, ang init. Bakit? Yan na. Here we go again. Ayan. Init. Ay, nako. Makalat talaga siya. Hindi talaga siya marunong maghugas ng pinagkainan. Oh my God. Init. Makalat. Mapinggan na. Iniwan yung pinggan. May hugasan. Ang bait. Napakainit. Yan. So, dito tayo. Init. So, yan. Tayo ay magtali muna ng buhok. Dahil napakainit. Ay, wala. Ay. Init. So, mamaya na update.